Ito po ay personal and collective privilege dahil may kinalaman po sa aking seguridad.
Magandang araw sa inyong lahat. Welcome kayo sa aking channel at kung bago pa lang kayo sa aking channel ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, share, comments, and pakihit na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod nating reaction video.
Ito po ay personal and collective privilege dahil may kinalaman po sa aking seguridad.
Pwede na!
So kagabi po, Mr. Chair, mga bandang 11 o'clock o 11 p.m., nasaksi po tayo doon sa isang insidente na pagpaputok ng baril ng pulis. So binabagtas po namin, ano, ewan ko pa lang po kung main road ito ng BGC, meron pong pulis sa harap namin, police car, at merong dumaan na naka-motorbike sa harap namin hanggang sa lumabas po yung police, Mr. Chair, doon sa mobile, ayan, mobile car po. Lumabas po yung dalawang pulis at hinabol po yung naka-motorbike at yung pong naka-motorbike ay dumaan sa harap namin hanggang doon pumunta sa likod. At nagulat po ako, Mr. Chair, pinaputukan ng pulis, ng isang pulis, yung naka-motorbike. So hindi namin alam kung anong insidente ito, ano ba itong mga naka-motorbike na ito. Talagang natakot po ako, Mr. Chair, ano, at hinila na lang po ako ng aking mga kasamahan at pinadapa, no, at pinayuko, pinadapa. Natakot po ako, Mr. Chair, dahil bakit po nagkakaroon ng ganitong insidente na sa gitna ng traffic, sa gitna po ng traffic, Mr. Chair, ay nagpapaputok ang pulis. So hindi po, tingin ko po ay hindi tama ito dahil sa gitna po ito ng mga sibilyan at traffic po ito at maraming ano no, marami pong sasakyan. So naalala ko po, Mr. Chair, yung insidente na naganap noong 6 years ago sa Talaingod na kung saan nandun po kami sa isang lugar sa Talaingod ay pinaputukan din ang sasakyan ko ng dalawang ano no, ng dalawang riding in tandem. Kaya po sana po ay ano no, magkaroon tayo ng report, lalong-lalo na po dito sa station ng police na sumasakop po sa BGC, kung ito po ba ay legitimate na operation. Pero hindi po dapat nagpapaputok sa harap ng mga sibilyan. Alam ba nila na nandoon po ako? Sa gitna po eh, nagpaputok, hinabol sa likod. Kaya po, Mr. Chair, tinitake ko po ito kung hindi po magkakaroon ng police report na kung ano man po itong insidente na ito, tinitake ko po ito as personal threat sa aking seguridad.
Dahil alam niyo naman po, Mr. Chair, di ba, minsan na po akong pinagbantaan ng dating presidente Duterte at sa araw-araw na pagsasalita din ng Vice President Sara Duterte ay ako ay ano no, sinisingle out.
Pwede na!
Kaya po, Mr. Chair, gusto ko po sana na magkaroon na ano no ng full incident report or police report sa nangyari kahapon doon sa BGC. At maituring po ito na ano no na makonsider itong serious. Dahil siguro tayo po, ako tinitignan ko rin ito na may kinalaman sa aking trabaho dahil alam niyo naman po ako yung very vocal no doon sa pagsasalita sa mga committee, sa Quadcom, sa Good Government. Kaya po sana po ay mapatawag natin ang station commander, i-report itong insidente na ito at yung dalawang pulis, yung isa doon ay nagpaputok. So hindi dapat nangyayari yan, lalong-lalo na no, sa gitna ng mga sibilyan, Mr. Chair.
Ito ay isang banta tungkol sa seguridad ng buhay ni France Castro. Ayan, so 11 p.m. daw nang sila ay nakarinig ng putok. Pinaputukan daw sila at yung nasa unahan daw nila is yung police. No, tapos may rider na dumaan sa kanila at nagpaputok. Alam mo, France Castro, guni-guni mo lang yun. Hindi mo alam, December ngayon. Siyempre may putukan talaga na nangyari. Merong celebration talaga. Ano ka ba? Sabi ko nga sa'yo eh, kapag nandito ka sa planeta ng mga tao, talagang iba yung pakiramdam mo kasi nga, hindi mo alam, hindi mo ramdam ang Pasko. Ah? Kasi wala niyan sa inyo. Dito lang yan sa planeta ng mga tao, France Castro. Papaawa effect ka na naman eh, pabiktim ka na naman eh. Tapos babanggitin mo na naman ang pangalan ng VP Sara, mga Duterte ang may pakana nito kasi meron sa iyong banta sa seguridad ng buhay mo. Sumbong mo yan, France Castro, doon sa mga kababayan mo, sa mga doon sa bundok. Doon, manghingi ka ng rescue doon kung bakit ka nakarinig ng putok. Alam mo naman dito sa tao, sa planeta ng mga tao, ha, na nagsi-celebrate ng, syempre, Christmas. May celebration, may mga putukan. Huwag ka kasing laging, ano, kape ng kape. Panay kape ka kasi. Kunting putok lang eh. Baka mamaya, ubo lang yun ang nasa likod mo. Kinabahan ka na. Ang naisip mo kaagad ay pinaputukan ka. Ha? Grabe ka naman. Masyado ka namang obvious. Masyado ka namang ano, nervyoso, nervyosa. Ha?
Nakarinig lang ng, baka nga utot yun ng nasa likod mo, ng kasamahan mo. Tapos sinabi mo kagad, ay may pumutok. Ha? Hoy, baka may TV yung kasama mo. Or baka may kabag yung kasama mo, umutot na malakas. Nakarinig ka ng yung pandinig
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.